So itong ating amplifier idol, may dalawang mic input ito para sa wireless microphone, yung sa likod tapos yung dito sa ating harap ano. So tatlo yung microphone input dito, 1, 2, 3. Pero ang control niyan idol, iisa lang. Kahit yung sa likod natin na microphone input, ito pa rin yung control niya. Mic volume dito natin at saka mic echo dito sa harap ng ating amplifier. Doon sa viewers natin na yung wireless microphone hindi daw pwede sa harap. So pwede yan idol ano, kahit dynamic microphone katulad nito, wired microphone, pwede natin gamitin yun sa likod ng ating microphone input ng ating Sakura 735. Isa lang kasi ang control niyan ano. Yung sa likod kasi katulad nito, yung sa likod kasi nitong ating amplifier na nakalagay dito wireless microphone, nakadisenyo siya idol sa wireless microphone dahil yung ating mga wireless microphone o wireless receiver katulad nito, nasa likod din yung output niya. So kung mayroon tayong ginagamit na wireless receiver katulad nito, mas madali lang ang connection natin pag dito tayo nag-connect sa likod ng ating amplifier. So ayan lang ano. So nakadisenyo siya dito para dito sa ating wireless microphone. So hindi rin kasi maganda pag dito tayo mag-input ng ating wired microphone. Pero idol, kahit wired microphone dito, gagana yan dito sa ating microphone input sa likod ng ating amplifier. So wireless microphone ano, nakalagay siya dito. So ngayon gagamitan natin siya ng dynamic microphone para ipakita lang din natin na itong wireless microphone pwede rin dun sa harap ng ating amplifier. So pwede yan kahit anong microphone sa ating microphone input ng ating amplifier. So ito ngayon yung ating wired microphone. I-input natin ito sa microphone input ng ating wireless microphone ano, na nakasulat dito. Ito ngayon yung ating gagamitin. Ito, wired microphone po ito. Ayan. Ayan ano. Ayan, nagpa-function siya. Nandito tayo naka mic input. So ito idol, pinakita lang natin kasi meron tayong viewers na nagsasabi na yung wireless microphone hindi pwede sa harap. So ito, ginamit lang din natin yung wired microphone dito sa wireless microphone input natin na nakasulat ano. So ayan. Check, hello, sound, check, mic test, hello. So ngayon, papalitan natin ng wireless microphone yung ating microphone input dito. Ito na yung ating wireless microphone. Ayan. Sound, check, mic test, hello. Idol, dito naman tayo sa harap ano. Ito naman yung ating wireless microphone. Ito yung pinaka-output niya. Ito. Itong gagamitin natin sa harap ng ating microphone input. So mamili na lang tayo dyan, mic 1, mic 2, mic 3. Basta naka-volume itong mic volume natin, tutunog yan yung ating microphone dito. Ito yung ating wireless microphone ulit. Ito. Check, mic, sound, check, mic. Yan, papalitan naman natin ng dynamic microphone. Ito yung ating microphone input dito sa harap. So volume tayo ulit. Ito yung ating wired microphone.
Sound check, mic test, sound check, mic test. Ayan. So ayan sa idol, microphone input natin dun sa likod ng ating wireless microphone na nakalagay para dito sa ating Sakura 735. Pwede po yan ano, gamitan ng wireless microphone or dynamic microphone o wired microphone na katulad nito. So basta microphone input nitong ating amplifier, pwede tayo gumamit dyan. So yung wireless microphone kasi nakadisenyo lang talaga siya sa wireless microphone, itong wireless receiver na to, dahil yung pinaka output nitong ating wireless receiver nasa likod. So mas madali pag nasa likod yung ating connection ng ating wireless microphone. Kahit harap at sa likod ng ating microphone input dito, gagana yung ating wireless microphone or wired microphone natin.